Good morning mga karepa! Late na nga pala akong gumising ngayon dahil iba na ang schedule ko sa trabaho. Pagsilip ko sa may labas, nakita ko yung langit, medyo makulimlim at baka umulan mamaya. Nagtataka nga ako ba't may kumakatok? Si paring Matt pala. Oo nga pala, naalala ko. Sabi niya kahapon ay day off niya. Ang pinagtataka ko ba't may dala siyang kanin at mga ulam. Sabi niya sa akin mga karepa, meron daw siyang chat sa akin at hindi ko pa nababasa. At dahil nga day off nila, niyaya nila ako mag-almusal sa may labas. Grabe itong buhok ko, no? Ang haba na, tapos kulot pa. Ang hirap tuloy suklayin. Ito talagang si Matt saka si Ate Eden, bigla-biglaan. Hindi ako nakabili ng pang-almusal. Kaya ayun, sabi ko kay Matt, magsasangag na lang ako at ilalagay ko na lang itong mga gulay. Mamaya ko na lulutuin yung mga ulam. Nilamas-lamas ko na muna itong kanin. Wala eh, kanin na lang talaga ang malalamas natin ngayon. Uy, joke lang ha. Baka anong isipin nyo. Pinagsama ko na nga pala yung kanin ni Matt at yung kanin ko. Medyo kukulangin kasi baka mabitin kami. Nagayat na nga pala ako ng bawang. Tapos niready ko na rin itong hotdog na isasahog natin mamaya. O ayan, okay na. Syempre, lahat tayo alam natin kung paano magluto ng sinangag. Pero magtututorial tayo. Wala kayong magagawa mga karepa. Vlog ko to eh. Dahil medyo brown na yung ating bawang, ilalagay na natin yung nilamas natin kanin. Tapos magmekos-mekos na tayo insan. Sunod naman, naglagay muna ako ng paminta sa kabechin, wala kasing asin. Tapos hinalo-halo ko na ulit. Medyo tumitigas na yung kanin kaya nilagay ko na yung ating hotdog. Medyo marami nga pala yung gulay kaya tatansyahin ko lang at baka hindi ko na mahalo. Maliit lang kasi yung kawali na gamit-gamit ko. Sa totoo lang mga karepa, first time ko lang talaga magsangag. Totoo mga karepa, hindi ako nagsisinungaling. Natandaan ko lang kung paano magluto si mama ng sinangag. Kumuha naman ako ng maliit na kawali. Ito iluluto nating ulam mga karepa, yung dala-dala ni Matt. Uy, sana all mayaman, nakaham si Matt oh. Ito nga palang ham na to mga karepa ay masarap ipalaman sa tinapay. Lagyan mo ng kamatis, lettuce, saka pipino. Lagyan mo na rin ng konting mayonnaise saka ketchup. At syempre kapag almusal, hindi mawawala ang ating itlog. Natawa tuloy ako dun sabi ni Matt, gusto daw niya magkaroon ng itlog. Limang itlog nga lang pala ang ginamit ko. Tinanong ko nga pala sila kung anong klaseng luto ang gagawin ko sa itlog. At sabi naman nila ay crumble egg na lang. Saka mamadali ko nga, wala ko nalagyan na sibuyas. Pero okay na to mga karepa. Pinagsama ko na yung ham sa yung itlog. Grabe talaga parang nagbablog no, napakahaba. Gutom na gutom na ako. Wala akong magagawa. Ginusto ko to eh. Nilipat ko na pala sa lalagyanan yung ating fried rice. Tapos bumaba na kami ni Matt at pupunta naman kami sa may labas. Doon lang dapat kami sa may harap kakain. Magsiset up kami ng lamesa at upuan. Ang kaso nga lang medyo makulimlim mga karepa, baka umulan. Kaya napagdesisyonan namin na doon lang kumain kila Ate Eden. Meron naman kasi silang balcony doon. Kahit mainit at tirik ang araw, medyo malamig naman ang hangin. Grabe oh, ang ganda pala dito mga karepa. Yung tipong pagising mo sa umaga, lalabas ka at titignan mo yung mga tanawin sa labas. At ang sarap marinig ng mga huni ng mga ibon. Sinet up na nga pala namin yung aming mga pagkain. Ito yung ating almusal mga karepa. Kamatis na merong asin, ham saka itlog, fried rice, tapos saging. At syempre, habang kumakain kami, magpapasounds kami. Sayang no, nasa abroad tayo. Lagi ko pa naman pinapakinggan yung Dear Papa Dudut. Ito pa pala mga karepa. Ito talaga ang hindi dapat mawala. Kape sa umaga, kape sa tanghali. Mga Pinoy talaga no, kahit mainit, nagkakape pa rin. Wala eh, ganyan ang mga Pinoy. Kape is life. Tara mga karepa, kape muna tayo habang wala pa yung mga kasama ko. Si Ate Eden ay tuwang-tuwa dahil meron daw akong fried rice na niluto. Paborito daw niya kasi yon. Uy, paring Matt at Ate Eden ha, pagpasensya nyo na luto ko, baka hindi masarap. First time ko pa lang kasi lutuin yan. Ito nga pala mga karepa ang aking sinetap sa aking almusal. Comment naman kayo kung ano rin ang kinain nyo kaninang almusal. Ito nga palang almusal sa umaga namin mga karepa, eh ngayon lang namin nagawa. Ngayon lang kasi kami nagkaroon ng oras sa umaga. At alam niyo ba mga karepa, Bago na rin pala yung trabaho ko, nalipat ako sa kabila. Dati akong picker, ngayon naman ay sa packaging na ako. Habang kumakain kami, nagkukwentuhan kami at tinatanong ako kung ano ba ang ginagawa ko sa may trabaho. Kung kinakaya ko daw ba ang lamig. Ang sabi ko naman ay kaya ko naman. Di ba nga dati, nakwento ko sa inyo, medyo mahina nga pala yung likod ko. Sa konting lamig lang ay inuubo kaagad ako. Pero dahil nag-workout ako araw-araw, medyo napapalakas ko rin yung aking katawan. Kaya kahit papano ay kinakaya ko naman yung trabaho. Ewan ko ba mga karepa, nalipat lang ako sa may kabila, parang na-miss ko kagad yung mga kaibigan ko. Itong dalawa kasi na to ay napakasarap kasama. Madalang na lang pala kami magkita-kita. Iba-iba rin kasi ang schedule ko. Sila ay laging pang umaga at ako naman ay meron pang hapon. Dahil day off naman nila ngayon at mamaya pang alas 12 yung pasok ko, may oras pa kami magkita-kita at magsama-sama. Natawa ko dito kay paring Matt habang kumukuha siya ng panghimagas. Sabi niya ay ano daw to, ketchup daw ang panghimagas.
<laughs> Ito ketchup pala.
Napatingin nga ako sa may taas at may tumatawag sa akin, si Kuya Christopher pala. Kasama ko pala siya sa may trabaho, sa may packaging. Pagkatapos namin kumain, nagligpit na rin kami ng pinagkainan. 11 AM na pala mga karepa at alas 12 ang pasok ko. Konting oras na lang, kailangan ko pa mag-asikaso. Dahil wala na nga akong time para magluto, baunin ko na lang daw yung fried rice na niluto namin kanina. Tapos magdadala na pala ako ng tinapay. O ayan, may baon na ako at di ako malilate sa trabaho. Dahil marami naman chocolate candy sa Ate Eden, kukuha na rin ako. Ate Eden, pengi ako. Pare Matt at Ate Eden, maraming salamat. Kita-kits ulit. Share ko nga pala mga karepa, bago ka makapasok sa may gate, meron pala kaming card na ginagamit. Kapag wala ka nito, hindi ka makakapasok. Kaya safe na safe talaga kami mga karepa dito sa aming accommodation. Dahil walang iba makakapasok. Nang madali na nga pala akong maligo at nagbihis. Medyo basa pa yung buhok ko mga karepa. Kaya mamaya ako na lang to itatali. Nagsusuot pa rin pala ako ng jacket dahil malamig pa rin kahit pa summer na. Naready ko na pala yung mga baon ko. Ito rin talaga hindi dapat makalimutan, itong kape at saging. Paglabas ko ng kwarto, nakasalubong ko at nakasabay ko yung katrabaho kong babae. Hindi ko nga pala alam kung anong pangalan niya. Minsan kasi nasasama siya sa grupo ko. Ang lahi pala niya mga karepa ay Nepal. Buti na nga lang ay marunong siya mag-English kahit papano nagkakaintindihan kami.
I'm packaging now.
Yeah, good packaging.
Good, but it's
cold. Yeah.
Vlogging. Bye-bye. Bye-bye.
Dito ngayon napansin niya na nagbibideo ako. Ang sabi ko ay nag-vlog ako. Kaya ayun, nahiya siya ng konti. Nadaanan ko nga pala yung fish pan, meron na palang isda dito, yung karpa, malalaki yun mga karepa. Pwede kaming bumili kapag meron namimingwit. Tapos dito nga pala kami dumadaan kapag papasok ng trabaho. Maglalakad kami sa may forest hanggang makalabas kami sa may highway. 10 minutes na lang, baka malate pa ako. Kaya kung makita nyo dito, binibilisan ko na yung lakad ko. Hanggang dito na lang ang aking vlog mga karepa. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi.